Good morning everyone. Once again, to God be the glory. Huwag kayong magtaka ba't palagi na lang multicab aking tinitira. Ang totoong certified na albularyo ay walang pinipiling trabaho. Makotse man yan, multicab at heavy trucks ay aayusin natin. Huwag niyong isipin na nagyayabang ako. Mali ba kung magsalita ka ng totoo? Pag may lumapit sa inyo at balak magpaayo, huwag niyong tanggihan yan. Kasi considered as kwarta na naman. Katulad na lang ng inihatid sa atin ngayon, isang Suzuki D A sixty-four V K six A engine. Giguyod po ito papunta dito. At nang kinausap ko ang may-ari nito, ito raw ay critical ang kahimtang. In short speaking, parang pumapayat na naman ang bulsa sa hingtungdan. And now I will show you the full video. And please understand what I am talking about. Okay, let's go. So, ito na po. Ang concern lang na may-ari nito, dinala dito sa atin ngayon kasi biglang hindi umaandar ang makina at ang sabi niya na ginalaw na daw ito ng ibang mekaniko. So ang diagnose ng ibang mekaniko ay kailangan na raw i-, uh, general overhaul ang makina. So ayan po, dinala sa atin dito at uh, hula-hulaan natin, tingnan natin kung ano talaga ang problema. Kasi sabi ng may-ari ay kailangan na raw i uh, general overhaul. Yan ang suggestion ng ibang mekaniko. So ngayon, tingnan lang muna natin, observe lang muna tayo. Ayan, ignition on. Try natin i-start. Okay, wala talaga. Hindi umaandar. So, proceed tayo sa mga basic. Tingnan natin. So ngayon mga kalbularyo, uh, umiilaw naman ang check engine light natin. So meaning to say mga kalbularyo ay okay yung control box natin. So ngayon, i-try natin i-spark test natin yung lahat ng mga uh, spark plug dito. Tapos tingnan din natin ang fuel pump pressure at uh, tingnan din natin yung uh, compression test. Pag meron yan tatlo mga kalbularyo, walang dahilan ba't hindi siya umaandar. So i-try lang nating tingnan muna. Okay. So compression test tayo mga kalbularyo. Hindi ito biro ang ginagawa natin kasi sabi ng may-ari ay kailangan na raw i-overhaul ang makina. So tingnan lang muna natin dito mga kaalbularyo, kailangan ang tatlo i-perform muna natin. Yung spark test, uh, compression test at fuel pump pressure. So yung tatlo mga kaalbularyo, perform muna natin. Pagkatapos niyan, pag hindi pa yan umaandar, proceed na tayo sa ibang uh, problema. Okay. So ngayon mga kaalbularyo ay uh, na-check up na natin yung compression, okay naman. At saka yung spark test, okay din po. At saka yung fuel. So ang tatlo mga kaalbularyo ay healthy. So nakikita natin dito mga kaalbularyo, nang tinanggal natin yung uh, valve cover. So nakita natin mga kaalbularyo na uh, sobrang maluwag ang timing chain dito. Ang gagawin natin dito ay uh, ibaklas lang muna natin. Baklasin natin yung cover dito sa timing chain. Okay po, let's proceed. Uh, so ayan po, nabaklas na natin. So ito ang problema. Ayan. Nasira na yung uh, timing chain uh, tensioner. Ito ang guide na ito ay ano, nasisira na din. Ayan oh. Dapat dito yan nakakabit. So palitan natin lahat to, pati na yung timing chain at saka yung guide. Yan, palitan natin lahat. So ito na po. Ayan na, uh, ikabit na natin ng lahat. At uh, ito po ang mga pinalitan natin. Ayan po. So ngayon mga kaalbularyo, try nating paandarin ang makina kung umaandar na ba, kasi uh, nang binanggit ko dati, uh, kailangan na raw i-general overhaul, sabi ng uh, ibang mekaniko. So ayan po mga kaalbularyo, i-try na nating paandarin ngayon. Ayan, ignition on. Try nating start. Parang kinabahan ako dito mga kaalbularyo. Baka may problema doon sa crankshaft. Try lang muna nating start. Try. So ayan po. One click. Ayan, one click po mga kaalbularyo. Problem solved. Maraming salamat. To God be all the glory.